Hi guys, ngayong araw nga ay araw ng linggo. So, sa halip na nasa bahay lang ako, nagtatrabaho ako para kumita pa rin ng kaunti. Kahit papaano, di ba? So, nandito pala ako ngayon sa bakuran ng aking pinsan, guys. Pinapalinis niya kasi marami ng damo. Kita niyo naman, di ba? Kaya inuman muna natin yan ng juice para na maibsan yung ating uhaw kasi medyo mainit at nakakauhaw talaga siya. After nun, balik ulit tayo sa trabaho, guys. Yan, mga bunot lang ang ginagawa ko dyan, guys, kasi kapag initak ko siya, maraming mga basag na mga bote at mga bato. And oras na nga ng break time, guys. So, kinuha ko yung papaya kasi medyo hinog na. And kumain muna kami dyan. Ayan, so nagkwentuhan muna kami at shout out nga pala kay Wesley. Ayan, yan yung anak ni Ate Edna na lagi kong katulong sa mga ganyang gawain. So balik na ulit tayo sa trabaho, guys. Kasi tumatakbo yung oras at kailangan natin matapos yung pinapagawa niya, guys. Kasi nakakahiya naman kung ilang araw pa natin gagawin yan, guys. And yeah, malapit na tayong matapos, guys. Konting-konti na lang talaga yan. And sa wakas, guys, ito na yung nalinis ko. And namin pala, dalawa kami niyan. Ayan. Diba, guys? Hanggang doon sa may kawayan. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood.